What's up mga kaasang? So yun, may buyer na tayo ng ating seventy-five gallons dahil nga binebenta ko yan. At may mga bago tayong plano dito sa bahay kaya kailangan natin alisin talaga yung mga malalaking aquarium na yan. So nilipat ko muna sa twenty gallons itong ating Kamfa na binebenta ko pa rin hanggang ngayon. one five na lang yan mga kaasang. Sa mga gusto ng Kamfa, baka trip nyo yung Kamfa ko. Itong mga goldfish na to, pipilian ko lang to ng mga siguro tatlong piraso. Then ibebenta ko na yung mga ano natin, short tail, short body oranda ng mga juvie size. So kung interesado kayo, message nyo lang ako dyan. Tapos ayun, dumating na nga yung ating Lalamove at na-clear na natin itong lugar na to. So andyan pa yung Lalamove, paalis na. At ayun mga kaasang, no, medyo sinipag ako kaya naisipan ko na ayusin na itong nasa likod. Kaya nilagyan na natin ng tubig. Ayan, may tubig na yan. At nagawa ko na rin ng kuryente yan kasi yun yung problema dati. Walang kuryente. So gumawa ko ng D I Y na extension dyan para ma-extend ko lang doon. At masaksakan natin itong ating winner pump. Ayan, ito ang gagamitin natin dito, yung ating winner Aeolus pump. So yung mga kaasang, no, kinabit ko na yung ating pump dyan. At nalagyan ko na rin ng aeration yung dalawang aquarium natin. Pero ang problema ay kinulang ako sa air hose. Kaya pumunta muna ako dito kay Bri and Khye na malapit lang sa amin, no. At syempre silip na rin tayo nung habang meron dito la Bri and Khye. Ayan, marami siyang mga ano ulit, stocks ulit ngayon. Ito lang ang kailangan ko talaga, yung ating air hose. Pero silip na rin tayo, no, kung ano mga meron sila dito. Ayan, mga danios, kulay blue, kulay yellow, kulay orange, purple danios, pink, mga long fin, mga hindi long fin. Ito mga tetra. Yan, mga tetra, mga janitor fish. Yan, marami rin sila maliliit na pleco. At kung ano ng mga isda. Ito, meron din silang blue polar parrot sa mga naghahanap, no. Medyo mas malaki yung blue polar parrot niya kaysa dun sa akin. Kaya pwede nyo nang bilhin talaga yung thirty pesos lang. Ayan, mga air pumps, mga sponge filters. Kumpleto siya dito. Meron din siya maliliit na ranchu. At ayan, di ko lang nakita kung magkano to. Maliliit na ranchu, maliliit na oranda. Binebenta niya rin yan. Lahat naman dito actually binebenta niya.
So, ayun, sa mga gusto umorder sa kanya, no, pwede nyo siyang i-message o sila, pwede nyo silang i-message sa kanilang Facebook page, Bri and Khye. Lagay na lang din natin yung link nila sa description ng video na to para mas madali nyo silang mahanap. Ayun, anong isda yun? Hindi ko <laughs> masyado nakita. Tapos, meron din silang mga malalaking oranda dito. Ayan, o. Mga oranda na malalaki. Fantail. Yan, angelfish, meron din. Tapos dito sa baba, ito mga magagandang kulay na barbs. Yan, may mga red barb. May mga, hindi ko alam kung anong tawag doon, nakalimutan ko na. Basta mga barbs yan. <laughs> May red, may green. Meron pang kasamang ano, glow tetra. Ang ganda ng halaman talaga, no? Pag mga ano, ganyan. Tapos may mga halaman siya dito. May mga available din na guppies. Yan, may konting guppies siya dito. Halaman yan, ang daming halaman. Ang gaganda pa ng halaman, ng mga bagong dating lang yan. Tapos dito sa baba may mga beta. So, ayun, ang ganda lang, no, kasi yung beta niya hindi ano, hindi maliit yung lalagyan. So nakakatawa lang din tignan talaga na hindi sila nasa maliit na. Usually kasi pag mga ano, pag mga uh, pet shop, nasa mga baso lang nila nilalagay talaga yan, tsaka maliliit na lalagyan. Ito mga parang two point five ata yung pinaglagyan nila. So goods na goods yung mga beta nila dyan. Tapos marami rin sila dito ang platy. Ito yung mga platy na parang blue moon tsaka kulay. Uy, may sticker tayo dyan, no? Check. Kahasang check. Certified. Meron silang sticker. At yun, dito sa baba, albino dragon fin three hundred. Yan, meron silang maliit na albino dragon fin dito. three hundred pesos lang. Dito meron din silang mga koi. Yan, may mga aquarium din. Kung kailangan ng aquarium, meron din sila dito. Yan, mga koi, platinum, kung ano-anong kulay. Tapos, yan, mga ano, hammerhead. Dito naman yung mga Oscar. Yan, may mga Oscar din siya na long fin dito. So yun, sa mga gusto umorder, message nyo na lang siya sa Facebook. Bri and Khye Aquatic Pet Shop. Madali lang naman sila makita dyan. Uy, oh, may, may ano rin yung Keepers Tank and Sump, oh. May sticker din, oh. So yun mga kaasang, no. Silip lang naman tayo dito kala Bri and Khye. Uwi na tayo para maayos na natin yung ginagawa natin. So yung mga kaasang, bumili ako ng dalawang pleko. Kailangan ko ng pleko kasi wala na akong pleko dito na tagalinis. Tapos yun nga, ikakabit na natin dahil nakabili na ako ng air hose. Kumpleto na yan. So yung mga kaasang, nakumpleto na natin yung setup natin dito sa likod. At meron na siyang mga aeration dyan. Ngayon, ang ilalagay kong isda dyan ay <laughs> hindi ko pa alam. Pero gusto ko lang talaga na may tubig na yan para madali na malagyan yan. So ang ginawa talaga natin dito ay naglagay ng kuryente dyan dahil walang saksakan doon sa kabila para may saksak natin yung pump nitong ating uh, salt water na wala namang isda. So kailangan ko na rin bilhan ng isda yung salt water na yan para masulit yung kuryente natin. <laughs> Yung ating winner nilipat ko doon, no, kasi lakas mag-vibrate nung nilagay ko siya dito sa taas. Nagba-vibrate yung bubong, so nilagay ko na lang siya dito na yan, medyo tahimik na siya ngayon dyan. Tapos yun, split-split na lang. Ayan, no, may mga gamit akong T-connector dyan, Y-connector. Tapos pinagapan ko dun yung isang mahaba dito sa gilid para makarating dito sa ating tatlong twenty gallon. Ah, dalawa lang palang twenty gallon yan, tsaka isang fifteen. Ayan, no, diba? Sakto lang yung bula-bula niya dyan. At yun nga pala, no, meron tong sariling ano eh, pump, pero hindi ko na ginamit kasi dagdag kuryente rin yan. At ayun, problema ko pa, walang saksakan kasi dito. So nilagyan ko na lang din siya ng ano, ng air, uh, sponge filter. So yun, goods naman yung mga sponge natin dyan. Okay naman yung bula nila. Pwede na natin lagyan ng isda to, pero hindi ko pa alam kung ano yung ilalagay ko dyan. So abangan nyo na lang, no, kung anong ilalagay natin mga isda dyan. At ayun, syempre ipopost naman natin agad yun. Dito nga pala sa baba na ilagay ko na rin yan. May mga bula-bula na rin. So ayan ang view natin dito. At yun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out!